Sa Senate Blue Ribbon Committee, pasabog ang unang pagharap ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Hindi lang pag-amin sa katiwalian ang ginawa ni Bernardo, kundi diretsahan niyang pinangalanan ang umano'y mga politiko na tumatanggap ng kickback mula sa mga flood control projects.
Ako po ay umaamin sa aking maling nagawa. Pinahintulutan ko po ang aking sarili na maging kasangkapan sa pagpapatupad ng isang masamang gawain. Handa po akong gawin ang lahat ng nararapat upang maiwasto ang aking kamalian.
Unang idinawit ni Bernardo si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. 25% daw ang komisyon na hiningi ni Co kada proyekto. 2% doon pinaghatian pa nina Bernardo at dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara.
Congressman Zaldy Co one time called me to say that he met Engineer Alcantara and wanted to confirm, maayos bang kausap si Engineer Alcantara? To which I replied, maayos po. Engineer Alcantara would tell me every time that he made deliveries of cash to Congressman Zaldy Co in compliance with his commitment to Congressman Zaldy Co.
Sunod naman, si dating Senate President Chiz Escudero, idinawit sa pamamagitan ng kanyang malapit na kaibigan at umano'y campaign contributor na si Maynard Ngu. 20% daw ang usapan na kapalit ng pagpasok ng mga proyekto sa GAA.
I would like to add that deliveries of cash were personally made to me by me to Maynard Ngu at his office in Manila.
Kwento pa ni Bernardo noong 2023, sinabihan daw siya ni Ngu na makipagkita kay Escudero sa isang wine bar sa Taguig.
He told me, alam ko naman ang galawan niyo dyan sa DPWH. Sabihin mo kay Sec magbaba sa akin. Also, the delivery of the 160 million for Senator Chiz referred to in paragraph 17 of my affidavit happened sometime in the first quarter of 2025.
Hindi lang yan, binanggit din ang pangalan ni DepEd USEC Trygve Olaivar, dating tauhan ni dating Senator Bong Revilla. 15% na kickback naman daw ang usapan sa mga proyekto na umabot sa 2.85 billion pesos na para daw sa Executive Secretary. Kung kukumpyutin, aabot yan sa mahigit 427 million pesos.
Sometime 2024, Usec Olaivar personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriations supposedly for the office of the Executive Secretary. Usec Olaivar told me that the commitment is 15%. In his words, boss, 15 yan.
Agad namang itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na tumanggap siya. Habang si Revilla, diretsang humingi daw ng 25% na kapalit ng mga proyekto. Cash daw itong dineliver ni Bernardo kay Revilla.
Senator Revilla will appreciate additional contributions for his senatorial re-election bid. Engineer Alcantara collected the 25% commitment, or about 125 million, which was turned over to me and then delivered to Senator Revilla in his house in Cavite.
Hindi rin nakaligtas si dating senador at ngayon Makati City Mayor Nancy Binay. 15% ang hiningi raw ng kanyang staff na si Carlene Villa. 37 million pesos daw ang dineliver ni Bernardo sa bahay ni Binay sa Quezon City. Sa kabila ng pag-amin ni dating Undersecretary Bernardo sa umano'y pakikipagnegosasyon niya sa ilang mambabatas para sa porsyentuhan sa mga flood control projects, itinanggi naman niya na may kinalaman siya sa tinatawag na 20-20-20-40 scheme. Yan daw yung hatian sa kickback ng ilang DPWH officials. Wala rin daw siyang alam kaugnay sa mga ghost projects. Ayon naman kay dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez, maliit ang 15% na sinasabi ni Bernardo na kickback umano ng ilang senador. 25% daw ang minimum niyan.
Pag po gano'n na senatorial funds, ano po, minimum po yung 25%, nagiging 30 pa nga po.
Sa dami ng pangalan at halagang lumutang, humiling si Bernardo na maipasok siya sa Witness Protection Program. Patuloy naman daw iniimbestigahan ng DOJ ang affidavit at salaysay ni Bernardo. Irerekomenda rin daw ng National Bureau of Investigation ang pagsasampa ng reklamong indirect bribery at malversation of public funds laban kina Senator Escudero, Mayor Nancy Binay, dating House Speaker Martin Romualdez at sa mga nabanggit sa pagdinig.